Magandang araw po mga kabaro. Hindi ba maiwasang umutang? Lalong-lalo na pagka nagbakasyon tayo. Panoorin mo ang videong ito. Meron akong isi-share sa inyong tip. Paano maiwasan ang pagkakautang hanggang sa makabalik tayo sa ating trabaho. Pero kung ngayon pa lang tayo nagkita, ako nga pala si Jun Rizalot, ang dating marino, dating OFW, at ngayon ay isa ng content creator at isang entrepreneur. Nung nag-umpisa pa lang ako sa pagbabarko, na-experience din natin magkakautang, lalong-lalo na pagkabaguhan tayo. Pero nung nasampa na ako ng barko, doon ko rin naririnig sa mga kwento ng mga kasama ko na yung na-experience ko bago ako nakapagtrabaho sa barko, ganun din yung na-experience nila. At kung minsan, sa tuwing bakasyon, after 2 to 3 months or 4 months na bakasyon, ubos na yung pera at nagkakautang na rin. Ngayon, hanggang sa nakailang sampa ako ng barko na experience ko, kadalasan sa mga naririnig ko sa mga kasama ko, hindi talaga maiwasan na pagdating ng 2 to 3 months na standby o bakasyon, ubos na yung pera. Kaya hindi maiwasang magkakautang. Yan ang kadalasang naririnig ko at pinag-aralan ko palagi kung paano ko maiwasan at hindi ma-experience yung ganong sitwasyon habang ako ay nagbabakasyon. Kaya habang binabaybay ko ang pagtatrabaho sa barko at na-experience ko yung isang marino, yan ay aking pinag-aralan at ginawan ko ng solusyon paano ko maiwasan na magkautang habang nagbabakasyon. Na kahit tayo ay isang breadwinner at meron din tayong pinaglalaanan ng ating kita doon sa pamilya natin, na may mga pinaglaanan din tayo sa ating kinikita. Pero mga kabaro, ito ay pang sariling experience ko lang na maiwasan ko ang magkautang habang nagbabakasyon at hanggang sa makapagbalik ako ng barko, maiwasan kong magkaroon ng utang sa ibang tao. Unang-una sa aking natutunan para maiwasan ang pagkautang, kailangan nating marunong tayo sa budgeting. Si-share ko sa inyo na habang ako'y nasa barko, tulad nyo rin ako dati, na-experience ko na tuwing kada buwan ay meron kasing binibigay si Kapitan na cash advance. So ngayon, pag halimbawang may hinahawakan akong cash, yan ay tinatabi ko yan at hinahati-hati ko siya kung saan ko ito dapat gagastusin. Yung pira na to ay doon lang dapat natin siya igugugol. Hindi naman sa ibig sabihin na hindi tayo mamili pang sarili natin, hindi tayo hindi tayo lumabas sa puerto, pero dapat meron tayong tinatawag na pagbabudget. Meron tayong sinisit na ito ay tama lang para doon. Meron siyang limitasyon. Yun, pag halimbawang marunong tayo mag-budget sa pera natin, sigurado meron talagang paglaanan yung ating kinikita sa pagbabarko natin. Sunod na natutunan ko para maiwasan ko yung pagkakautang kung tuwing nagbabakasyon ako ay nag-iipon ako. Natutunang formula sa isang mas bata sa akin, isang kadete noon, way back 2016, nakasama ko siya. Yung formula na to ay in-apply ko rin sa aking sarili. Ito yung income minus savings equals expenses. Iyang formula na yan, dapat hindi yan siya magkabali-baliktad. Kasi pagka nagkabali-baliktad yan, ay may tendency na wala tayong maiipon. Yung kinikita ko sa barko, bago ko gagastusin yan, kukunin ko muna yung savings ko. Income minus savings, saka ako gagasto. Kasi pagka yung kita natin at inuna nating gumastos, saka tayo mag-ipon, kung may natira, may posibilidad na walang matira. Lalong-lalo na pagka panay tayo labas tuwing puerto. Nung in-apply ko yan noon, ay medyo nahirapan din ako. Nahirapan akong i-adapt. Pero pinipilit ko yung sarili ko na matutunan ko yung, mai apply ko sa sarili ko yung formula na yan. Dahil sa iniiwasan ko na pagdating sa bakasyon, after ilang months, ay magkakaroon ako ng utang, which is yun ang iniiwasan ko dahil wala naman kasi akong nilalaan na pambayad doon at wala tayong income pag nasa bakasyon tayo. Sunod na tip na ibibigay ko sa inyo ay yung mamuhay tayo within our means. Huwag tayong padalos-dalos sa paggagastos. Pagkahalimbawa, isa sa mga teknik na natutunan ko dyan ay pagkahalimbawang mayroon akong nagustuhang isang bagay na bibilhin, pinag-aralan ko muna yan. Nire-research ko muna kung ano yung advantage at disadvantage hanggang sa umabot siya ng isa, dalawang linggo, hanggang sa katagal-tagalan, malalaman at malalaman ko na ano ang advantage o disadvantage. Kaya natutunan ko ring magkontrol sa aking emosyon para pag-aralan yung isang bagay bago ko ito bilhin. Kung ito ba ay profitable or kung ito ba ay may kabuluhan sa akin o may value bang naibibigay sa akin. Nagtatanong-tanong din ako sa mga kasama ko, kayang-kaya kong i-control yung sarili ko bago bilhin ang isang nagustuhang bagay. Yung tinatawag na delay gratification. Tsaka huwag tayong makipagsabayan sa mga kaibigan natin, na mga mayayaman, mga kasama sa barko, lalong-lalo sa mga opisyal dahil Ang mga opisyal kasi, tayo ultimo lang tayo sa barko. Kaya kapag nakipagsabayan tayo kay kapitan or kay chiefmate, talo tayo dahil <laughs> maliit lang yung income natin. Hindi katulad sa kanila, malaki. Kahit bumili sila ng gaano kamamahal na mga luho, kayang-kaya nila yon. Kaya tayo, kailangan nating mag-ipon para maiwasan na magkakautang tayo after ilang buwan sa pagbabakasyon hanggang sa makabalik tayo sa ating trabaho. Sunod na tip na mai-share ko sa inyo mga kabaro ay kailangan din natin magkaroon ng other source of income. Halimbawa, yung partner natin o yung asawa natin ay nasa bahay lang siya, bigyan natin siya ng ibang mapagkakitaan habang tayo ay nasa barko. Habang kumikita tayo, pwede natin siyang bigyan ng pangpuhunan kung anong negosyong gusto niyang pasukin. At kung halimbawa ito ay mag-click na business na sinusuportahan natin sa asawa natin, meron din tayong mapagkukunan ng ating pangtustos sa pang-araw-araw kung tayo ay nagbabakasyon, dahil lahat naman tayong marino, pagka nasa bakasyon, wala talaga tayong sweldo. Kaya kailangan nating maghanap o mag-isip ng another source of income habang nasa barko pa tayo, hanggat kaya pa nating magbigay ng puhunan sa ating asawa na siyang nag-handle doon sa negosyo. Yung iba namang marino, pag halimbawang nagsawa na, yung iba namang marino, habang nasa bakasyon, sila talaga mismo ang naghahanap ng other source of income. Nag-umpisa ng mga small business at yung iba talaga ay talagang tinututukan na yung iba nilang naumpisahang negosyo hanggang sa pinag-aralan nila kung paano ito lumaki ng lumaki. Kailangan natin magkaroon ng disiplina pagdating sa ating income o pagdating sa ating pera. Kailangan may disiplina tayo sa paggastos ng ating pera. Kasi kung wala tayong disiplina sa sarili natin, gastos tayo ng gastos. Kaya wala tayong pakialam kung hanggat sa anong gusto natin dahil meron pa naman tayong dalang pera, gastos lang ng gastos hanggang sa dumating na pagka halimbawang naubusan na tayo ng ipon at wala tayong other source of income, at doon mag-uumpisa na maisipan talaga nating mangutang. Tsaka kailangan talaga nating mangutang para ipangtustos doon sa ating pamilya. Ngayon, ang masaklap doon, kung halimbawang hindi pa tayo, wala pa tayong kontrata pabalik sa barko, kung minsan walang nagpapautang sa atin. Kaya ako, iniiwasan ko talaga yung ganong senaryo. Hanggat kaya kong tiisin yung sarili ko, hindi ko binibili yung gamit o yung magustuhan ko. Hindi ko talaga binibili yung bagay na hindi talaga siya needs kasi iniisip ko kasi na Hanggat maaari, makabalik ako ng barko, maiwasan ko umutang. Dahil sa nung nagbarko ako, wala akong other source of income. Kaya iniisip ko yun na kung halimbawa magkakaroon ako ng utang, saan ako kukuha ng pambayad? Eh kung halimbawa hindi pa tayo ma-fit sa medical, hindi pa tayo makapagbalik sa trabaho, saan tayo kukuha ng pambayad? Yun ang iniisip ko. Kaya ayaw na ayaw kong umutang. Ang pinakakalaban lang naman natin doon mga kabaro ay yung kakulangan ng idea patungkol pag-handle ng ating pera. Kasi katulad sa ating mga marino, kulang yung ating kasiyahan pagdating sa mga marino. Gawa nung hindi naman tayo pumunta doon sa barko para araw-araw magsaya. Trabaho ang pinunta natin, kaya pag uwi natin, kung minsan hindi natin makontrol yung sarili natin, makakagastos tayo na hindi na ayon doon sa ating. Kaya kung alam natin yung mga ganong tip, yung mga nabanggit ko kanina, kahit papano, mayroon tayong control sa pera natin. Hindi naman sa hindi tayo gagastos. Eh kung mayaman ka na, kahit sabihin nating 5 months ka ng bakasyon o 6 months kung marami ka ng ipon, okay lang yun. Pero sa mga tulad ko na hindi naman tayo mayaman, kailangan talaga natin na matutunan yung mga tip at kailangan natin pag-aralan ang mga pamamaraan para maiwasan na magkakaroon tayo ng utang habang nagbabakasyon tayo bago makabalik sa pagtatrabaho sa barko. Dapat talaga meron tayong other source of income. Magkaroon tayo ng negosyo or tayo man magmamanage or magmonitor tayo habang nasa barko tayo. Ngayon kasi medyo madali na lang ang pagmomonitor araw-araw dahil sa meron na tayong internet. Kahit nasa barko tayo, araw-araw tayo makakapag-update sa misis natin kung kumusta na yung negosyo. Kaya meron tayong monitoring din. Pero hindi talaga ganun ka-applicable sa ating mga marino na tayo mismo ang magmamanage sa negosyo natin na nasa Pilipinas o kung saan man yung business natin kung halimbawang tayo ay nagbarko. Pero sa mga na-experience ko at sa mga nalalaman ko, katulad ng mga land-based na mga OFW, ay kayang-kaya nilang magkaroon ng negosyo na kahit nasa ibang bansa sila at yung negosyo nila ay nasa Pilipinas, kayang-kaya nilang i-monitor at i-control dahil sa online nga palagi yung kanilang pagmamanage doon sa kanilang negosyo na kahit malayo. Hindi katulad sa mga marino na meron nga tayong internet sa barko pero hindi ganun ka bilis ang internet, kaya mahirap din mag-monitor kung halimbawa may negosyo tayo at nagbabarko tayo na yung negosyo natin ay nasa lupa. Pero sa lahat ng mga OFW, kung nasaan man kayo ngayon, marami akong kakilala na sa KMG na nagpapatunay na kahit nasa ibang bansa sila o nasa abroad sila, nagninegosyo sila na nandito sa Pilipinas, na kahit sila ay nasa abroad. At yung iba naman, yung mga nakikilala ko na mga negosyante, kahit nasa ibang bansa sila, doon na sila mismo nagnegosyo. Magiging kahit saan, kahit saang bansa, pwedeng pwede palang magnegosyo ang isang Filipino o isang tulad sa atin na OFW na magnegosyo sa ibang bansa. Maraming nagpapatunay na po na kayang-kaya pala tayong magnegosyo sa ibang bansa. Kaya kung isa kayong OFW na nandiyan na ngayon nagtrabaho, pwede rin kayong mag-umpisa na magnegosyo dyan na mismo kung saan kayong bansa ngayon. Gustong-gusto mong magnegosyo dyan, huwag ko munang umuwi sa Pilipinas para lang magnegosyo. Hanggat may trabaho tayo, hanggat may kaya tayong pangtustos doon na pang-araw-araw natin at makapag-start tayong magnegosyo, huwag mo muna tayong bumitaw sa trabaho natin. Kasi ang negosyo kasi hindi siya kaagad basta-basta nagki-click. Hindi basta-basta ang kumikita. Kaya mga kabaro, kung huwag kalimutan yung mga tip na sinishare ko sa inyo dahil napakalaking tulong pang sarili ko, ina-apply ko yan sa sarili ko. Kaya ko naiwasan ang pagkakautang habang nasa bakasyon ako hanggang sa makabalik sa trabaho. Yan ay natutunan ko base sa aking pag-aaral at sa mga nakikinig ako sa mga advice ng aking mga kasama o mga kasama sa trabaho, ina-apply ko lang din sa sarili ko. Kaya ko sinishare na walang idea kasi baka siyempre kung bago tayo sa barko, kung wala tayong guidance sa mga nauna sa atin, laspag tayo sa pera. Kaya darating at darating at darating yung kautang tayo bago pa tayo makapagbalik uli sa trabaho. Kaya mga kabaro, hanggang dito na lang. Kung nagustuhan mo ang nakakapulot ka ng magandang idea o aral sa video ko na to, like and share my YouTube channel at please hit the notification bell para updated ka lagi sa susunod na i-upload ko na mga video. See you next time. Brum brum. Bye!